Mo, pinakain pa kita.
Hindi siya nahulog.
Kita natin dito to. Sinuka mo lang.
Ito
Gusto ko magalit ka rin. Tagal ko ka na siya. Putang ina na ito. Naka-video ka pa to.
Babagalit ka, Lodi.
Naka-video ka pa to.
Para may ebidensya, tanga. <laughs>
Magalit ka, Lodi.
Yok, nasusuka ako.
Tama na, bunso.
Ang sopes ng... Ang init, kung nandito ka bang init? Init, init na. Babalikan ko.
Hi ka, hi ka, hi. Hmm.
Ano ito ba?
Hmm.
Ah, eh, wala. Hindi pa naman.
Paparazzi.
Iba naman.
Saan? Huwag ako.
Kaya nga, mamadigin ko. Sabi mo, kumain ko.
Ayaw gumana, ayaw gumana, ayaw gumana. Doon siya, dito siya tulog.
Ganyan, ganyan. Ganyan, ganyan.
Ay, five, four, three, two, action! Ano bang nangyari?
Ah,
Ano nangyari sa action?
bakit? Sabihin mo na ako. Sabihin mo na ako.
Ano nangyari? <laughs> Ano nangyari sa away?
Kasi, ano yun, away sila eh.
Sino talaga may kasalanan?
Hindi ko alam. Salpukan sila.
Tapos, eh si Mati anong ginawa?
Sinuntok ng dalawa nag-aaway. Batok.
Eh umaawat daw si Mati.
Hindi. Dalawa kaaway niya. Kaya kasali. Bigla na siya sumuntok. Tapos, nagdugo yung nguso ni Jimo. Sabi ilong, hindi na may black eye pa. Derek nagtampo.
Bakit nagtampo si Eric?
Kali-kali pinagtutulungan siya. Pinagtutulungan siya ni Mati. Kaya ni Jimo. Hindi niya yung alam.
Eh, bakit ba uminit ang ulo ni Eric?
Sab, talo.
<laughs> Talo saan?
three hundred.
Saan?
Pusoy. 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 three hundred. Pusoy.
Ano
Ano sinutukihan dalawa? Kaya sabi mo, si B J! Si B J! Sinusuntok!
Ay, yung paparazzi.